Okay, welcome mga kalakad. Uh, um, Pilas fifteen, uh, yeah, fifteen minutes to twelve. Andito tayo ngayon sa uh, may K G C Highway. Sa tabing kalsada lang tayo mga kalakad. At uh, dito ngayon makita natin, maninag natin na uh, dito mapayapa na, tahimik at uh, wala nang uh, makita lang natin ngayon dito ang mga mga sasakyan na uh, dumaan dito sa highway papuntang Panacan. At ito, nasa ano ako, nasa isang tent ng tent ng uh, P N P dito, uh, kasi laman naman natin na uh, noong ano noong uh, R C size sixteen, uh, umalis na sila dito. At ito nga, nasabi ko kanina na ito ay tahimik na at mapayapang mapayapa, wala na mga taong makita natin, ni mga pulis na ma-, mga pulis na makita natin dito mga kalakad. So ayan, uh, picture ko dito ang tahimikan at ang kapayapaan na naangkin ng uh, naibalik na dito sa K O J C uh, Puente. So i-focus muna natin yung uh, sa may kalsada, sa kabilang kalsada, at nandito ako sa harapan ng, ng isang gasoline station mga kalakad. So ayan, i-focus natin sila. Ayan na mga kalakad, kitang-kita sa harapan ko sa, ta, sa ano, sa kabilang kalsada, nandoon ang isang gasoline station. At dito i-focus natin ang mga sasakyang dumaan dito mga kalakad. Ayan, uh, dumaan na sila. Ang, ang dami. Ah, uh, focus na natin itong papunta na ako doon sa may cathedral, sa ano nila, sa gitna ito, ang kanilang bakod na, na napakataas mga kalakad. At ito may mga tarpaulin dito na may mga sinasabing naka-record. At papunta tayo banda doon sa may, sa may overpass na andyan makita natin. Overpass naman siguro yan. Ayan. At dito, ah, papunta tayo doon sa may gate nila, sa may cathedral. At uh, kunan natin ng um, video. O ayan. Kitang-kita na mga kalakad.
Sana may matanong tayo ngayon dito kung ah yung nangyari na na wala nang kaguluhan, kung ano na ang kanilang mga ah, sitwasyon dito mga kalakad. So ito ay may ano dito, may ewan ko ano to, wax na building. Ah, sa kay ano pa rin ito, sa kay K O J C pa rin ito. Ah, dito may gate din yata dito. Ah, hindi, yung parkinganan lang. So ayan. At ito ang overpass. Ah, may mga tao pa rin dito pala. Kaya nasa loob. Ang ganda ng overpass nito mga kalakad. Ayan. Ah, ito yata ang ano. Ah, dito lapit na tayo sa ano, sa may gate. Oo, oh, yun na nga. Ito sa K G C. Ito. Ito na, dito tayo pumasok. Sobrang sobrang payapa dito. May mga ano, may mga nakaparking na sasakyan. At ito na sila ngayon. Tahimik na tahimik. Dito banda. At yun na, ayan ang building. Hindi lang makita ang uh, yung stall nila. Ah, kalakad. Yan. Tahimik doon sa loob. Tahimik na tahimik mga kalakad. Sana may tumutanong lang tayo pero wala, mahirap lapitan to. Kasi noong nakaraang linggo dito tayo, hindi tayo pinapasok kahit sabihin natin mag-join sa kanilang worship. So ayan. Pati ako yan. Kapaligiran dito mga kalakad. Tahimik. So at ito, doon banda, kita natin na uh, doon naka ano ang mga uh, kapulisan natin. At ang iba dyan ay humiga na. Humiga na doon sa may mga damo-damo.
So wala, tahimik na tahimik at uh, talagang mapayapang mapayapa na. Alam niyo mga kalakad kung kung uh, kung kukunin ang isa-isang opinion ng mga tao sa nangyaring pag-surrender ni Pastor Apollo C. Quiboloy ay uh, ang sa akin sarili, ang masabi ko, uh, talagang kalooban yun ng Panginoong Diyos dahil uh, sobra kasing mga uh, yung sabi nating pagmalasakit sa mga followers niya o kanyang mga members. At uh, yun din, uh, nasa nakonsensya na rin siguro si Pastor Quiboloy dahil alam natin, hindi siya basta-basta ang nakita ng mga pulis kahit ano-ano na ang kanilang ginagawa dito. Kahit ano na, nagkukay na doon sa may basement, ayon sa mga social media, natali, at ayan, ayon, uh, marami nang ginagawa at wala pa rin. Labing-anim na araw wala siya makita ni malaman kung saan talaga ang kanyang location. Kaya lang, uh, sa palagay ko, sa sarili ko na opinion ay si Pastor Quiboloy ay talagang uh, uh, naawa na din siya sa kanyang mga member. So ayan, uh, sumurrender siya, hindi nadakip tulad nung sinasabi ni uh, Secretary, Secretary Abalos na nahuli na. Maling-mali pa naman, abogadong abogado, hindi man niya alam kanyang sinasabi kung anong kaibahan sa nahuli at sa sumurrender. Hindi niya, ang kanya lang siguro uh, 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 prestigious na yung ginagawa niyang pagsabi noon, pero hindi, uh, mali pa rin. Uh, abogado pa naman siya at hindi niya alam kanyang mga sinasabi. Ayan, so ito na ngayon ang kapayapaan at uh, wala nang uh, gulo, wala nang tension sa mga membro. So ito, balik ako sa aking lugar na pinanggalingan kanina da, sa motor at wala na masabi ko. Ito, nasa ano ako, malapit lang sa may uh, dome ni, uh, hindi, Kingdom, Kingdom of yung kanang gym na napakalaki sa uh, Asia yata, ito na ang pinakalaki. So hindi ko lang i-video mga kalakad. Ito na. Uh, palagi ko rin sabihin sa inyo na pag mapadaan kayo sa aking YouTube channel, Walking Brother lang po, paki-subscribe, like and share. Uh, ito pa rin inyong kalakad.
Thank you for watching. Please like and subscribe for more Kalakad vlogs. Kindly click the bell button for updates.